Ng mga health tips tungkol sa ating balat. Kasi alam niyo naman dito sa Pilipinas, talagang buong taon mainit, maaraw. Kasi tropical country tayo. At dun sa mga magbabakasyon, pupunta sa beach, magbibigay lang tayo ng mga ilang tips kasi baka makalimutan nila. So tandaan natin, ang araw ng summer o tag-araw ay malaki ang epekto sa ating balat. Pinakamatindi pa rin na sikat ng araw, 10 a.m. hanggang alas 3 ng hapon. So gawin yung mga activities ninyo sa maagang maaga o kaya naman pagpahapon na, yung wala nang gaanong sikat ang araw. So tandaan natin, ang sikat ng araw nagre-reflect yan sa buhangin, sa tubig. So pag nasa beach kayo, mapapansin nyo, nasisilaw din kayo kasi nagre-reflect siya pabalik, ano? At kahit nasa ilalim kayo ng tubig, 3 feet under the water, mararamdaman nyo pa rin ang sikat ng araw, ano? Kaya yung mga bata, kung paglalaruin ninyo, bigyan nyo sila ng shade o bubong o lilim. Doon sila sa ilalim ng lilim ng mga puno. At ang mga matataas na bundok ay mas madaming ultraviolet radiation. So kung kayo ay pupunta sa taas ng dito sa atin, madaming mga matataas na bundok, kasama na dyan yung Baguio, mas nakakatanggap kayo ng ultraviolet radiation kasi mataas na sila eh. So kailangan protektahan natin ang ating mga sarili. Unang-una, kung bibili tayo ng sunblock, yan, ito pong example ng sunblock. Kailangan, meron tayong tinatawag na sunblock o it's been barrier. Sunscreen, ito yung chemical na nag-absorb pag tumama sa inyo yung ultraviolet rays. So, para hindi tumalab sa inyong balat. So, sunblock, sunscreen, gusto natin minimum ha, 30, yung iba nga 50 na ang ginagamit ngayon. SPF 50 or more. Yan na ang gusto natin. Yung ultraviolet B, siya yung nagbibigay ng sunburn sa atin. So, kaya nasusunog ang ating balat. At yung ultraviolet A naman, siya yung dahilan ng premature wrinkles o yung pagkulubot ng ating balat. So, tsaka, pero pareho sila o na pangunahing dahilan ng skin cancer. Kaya nga binibigyan natin kayo ng mga paalala. Ngayon, pagdating sa mga produkto, ito po isa pa ring example ng sunscreen at sunblock. Sa mga produkto, tignan nyo para sa mga anak nyo, maganda hypoallergenic, walang maggaanong amoy, fragrance-free, tsaka banayad sa mata. Kasi like ito, pang face to. So, kailangan banayad sa mata. So, may pangkatawan, may pang face.
Tapos, wag nyo rin kalilimutan lagyan pag nagpunta kayo sa mga paliguan, ano, swimming pool, beach, o kaya maglalakad lang, magte-trekking lang talaga sa bundok, o magra-running, o kaya ay maglalakad-lakad, eh lalagyan nyo rin yung inyong mga kamay, kasama yan, leeg. Dito sa noo, baka <laughs> nakakalimutan nyo, tsaka doon sa may ilong, kasi matambok dyan sa may ilong, ano, lagyan din yung mga paa. Tapos maglalagay kayo 15 to 30 minutes bago kayo magpapasikat sa araw o lumabas sa araw. At uulitin nyo kada 2 oras, lalo na kapag nagsuswimming kayo. Titignan nyo rin yung mga expiration date ng inyong mga binibili. Kailangan pag ginamit nyo, hindi pa siya expired. Tapos, yung mga nabibili nating bathing suit, pag white o yung mga puting bathing suit, siya yung nagre-reflect ng araw. So, ibig sabihin, mas hindi nyo na-absorb ang araw kapag naka-white na damit kayo or white na pangligo sa beach. Pagdating din sa mga damit, mas makapal syempre yung damit, eh, mas may protection kayo sa araw kaysa kumpara dun sa maninipis. Tapos, maganda din, meron kayong sombrero. Tapos, maganda mga 3 inches ang lapad. Yan, para protected yung mukha ninyo, yung tenga ninyo. Yan, so maganda mas malapad ang inyong sombrero. Tapos, magsa-sunglasses tayo kasi yung mata natin, na-expose din siya sa ultraviolet A and B. So maganda may sunglass tayo. At meron na rin po mga lipstick ngayon na merong mga SPF. Kasi pag hindi, magkakaroon din kayo ng mga dark spots doon sa inyong labi kapag hindi kayo gumagamit ng SPF na lipstick. So, yan yung mga tips natin pag kayo ay magbibilad sa araw, magbabakasyon, or mag-sports. Kasama yan.